Isang nag-celebrate tayo ng Father's Day. Ako'y tinawagan ng aking mga pinsan upang ipagdasal ang kanilang tatay, tiyuhin ko, no? Many years ago na ito eh. Matatanda na nga rin yung mga pinsan ko kasi tanda ko na rin. Eh, nung araw ho, meron akong tiyuhin. Ito ngang tiyuhin kong ito na ang galing sa Biblia. At hindi lang Biblia sa ulado. Ha? Pati yung ano, yung Pasyong Mahal. Alam niyo yung Pasyong Mahal? Kabisado niya yan. <laughs> Eh, ang hilig-hilig nitong makipagtalo. Alam mo na, makipagdebate, no, sa tungkol sa relihiyon. Eh, alam nyo, baka nakamana ako ng konti sa kanya, pero matindi ito eh. Yung pagiging mahilig sa kwento, yung kwentista ang tawag, namana ko yun sa tatay ko. Tatay ko magaling magkwento eh. Kwentista, kahit hindi totoo, mapapaniwalaan mo totoo eh, magaling eh. Yung tatay ko. Nagmana ako sa kanya. Yun, sa nanay ko naman, yung pagsisermon. Ayan, oh, namana ko yun, yung sermon. Oh. At dito sa tiyuhin ko, medyo yung mabikas ito, magaling ito eh. Ha? Talagang convincing. Ngayon, anong araw, alam nyo, wala namang masyadong libangan. Walang mga mall, walang sinihan, walang telebisyon. Kaya ang mga tao, occasionally, nagpupunta sa plaza, no? At naggagather sila doon at dalawang Katoliko at isang sekta. Hindi ko na sabihin ng sekta, no? Mag-aargumento sila doon, magdedebate sila doon. Tuwan-tuwa ang mga tao. Nung araw, yung mga religious debates, parang recreation ng mga tao <laughs> yan nung araw eh. Inabot ko pa nung araw. Hanggang ngayon, may mga pagkakataon na may nagtatalo pa eh, no, sa plaza, sa public place. Eh, ngayon, mahirap gawin yan. Eh, pero nung araw, ginagawa yan. Eh ngayon, ang galing-galing nitong uncle ko, series eh. Series yung pagtatalo nila, iba't ibang topics. Eh yung kahuli-hulihan, eh, feeling ng mga tao, siya yung panalo. Magaling siya eh. Eh yun, pag uwi niya nung gabi na yon, naglalakad siya dun sa pilapil ng bukid, papauwi dun sa kanilang baryo, eh hinarang siya ng tatlong tao, pinagsasaksak, patay. So hanggang ngayon, di namin alam kung sino yung gumawa nun. Alam namang hold-upper yun, di ba? Saka man nakakita ng hold-upper eh, sa bukid pa mga hold-up. Eh, alam naman niya walang kapera-pera yung aking uncle. So, medyo may iisip kami kung sino ang may kagagawan. Pero hindi na namin na-pursue yun. Eh, alam niyo, mga kapanalig, yun ang nakakalungkot eh. Ang relihiyon eh, hindi dapat pinagtatalunan eh. Hindi ba? Ang relihiyon ay isang uri ng relasyon sa Diyos yan eh. Eh ngayon, anong year, itong year na ito, kaya lang natabunan ng ano eh, pandemic eh, di ba? The year of ecumenism, di ba? At paggalang, no, sa iba't ibang pananampalataya. Tayo mga Katoliko, nakahanda tayong gumalang. Ewan ko lang yung iba. Oh, eh, baka hindi lang naintindihan ang ibig sabihin ng ecumenism, di ba? Baka hindi nyo alam ang sinabi nating ecumenical.
Ayun. Baka isip nila sa ecumenical, yung tungkol sa kabuhayan, tungkol sa mga trabaho. Hindi, hindi ecumenical, economical naman yon, ano? Iba yon. Iba yung economical sa ecumenical. Now, kasi alam nyo, ang pinakamabigat sa lahat, yung relihiyon, pinagtatalunan. Tapos yung kausap mo, eh iba yung level. Iba yung level ng kanyang pangunawa, di ba? Halimbawa mo, makikipagtalo tayo sa iglesia, makikipagtalo tayo sa born again. Meron ba kayo napapala dyan? Di ba? Dahil ang gusto mo, i-convince itong mga ito na yung kanilang mga akusasyon laban sa Katoliko ay mali. At malimit ang kanilang akusasyon sa atin, yung ating pinaniniwalaan, wala sa Biblia. Tayo naman ay sasaliksik, hanap ng hanap na kung nasa Biblia nga ito. O eh, yun ang ano eh. Tapos ibabato natin sa kanila. So, batuhan ng salita ng Diyos siya. Pero mo yung salita ng Diyos, ginawang bato. <laughs> Ginawang pambato sa bawat isa. Hindi tama yon. Ako, hindi ho ako mahilig sa pakikipagtalo. Ang sa akin, simple lang. For me, apologetics. Ha? Apologetics, yun ang branch ng ating paniniwalang relihiyon natin na ang iyong tungkulin ay ipagtanggol ang pananampalataya. Pero yun, alam nyo, brothers and sisters, ang pagtatanggol sa pananampalataya, yung ikaw mismo, alam mo kung ano yung pininiwalaan mo. Di ba? Eh ako nga, kinakailangan ipagtanggol ko yung simbahang Katoliko, yung paniniwala ng Katoliko sa sarili ko eh. Sabagat minsan, pinagdududahan ko. <laughs> Di ba? O, kinakailangan ganon. Eh, yun ang sinasabi natin, no? Na ang apologetics basically is yung titingnan mo, yung weight ng katotohanan ng pinaniniwalaan mo, regardless kung umatake sila o hindi. Kaya kung ako, sasabihin nila, "Hoy, bakit kayo mga Katoliko, ha? Sumasamba yan, sa mga Diyos-Diyosan?" Diyos-Diyosan daw, <laughs> di ba? Ngayon, alam mo sa sarili mo, sumasamba ka ba? Hindi, hindi. Alam mo bang Diyos-Diyosan yan? O, <laughs> sabi ko, may mga santo rito. O, Diyos-Diyosan ba yun? Alam mong hindi. O, anong problema? Di ba? Okay, ano isasagot ko dyan? Tuturo ko kayo para madaling sagutin yan. Bakit kayo sumasamba sa mga Diyos-Diyosan? Ganyan, no? Eh, hindi naman Diyos-Diyosan yun eh. Mga santo yun eh. O, bakit kayo sumasamba sa mga santo? Ganyan. Eh, meron kami. Oh, may mga santo kami. Kayo, meron ba kayo? Wala. O, wala naman pala. Anong problema nyo? <laughs> Di ba? Ba't kayo mga Katoliko nagro-rosaryo? May rosaryo kami. Meron kayo? Wala. O, wala naman pala. Anong problema nyo? <laughs> Ba't nangumpisal kayo sa mga pare? Ayan, may pare kami. Wala kayo eh. Pastor lang kayo, ministro lang kayo eh. Sorry na lang. May pare kami, kaya mangungumpisal kami. O, saka yung mga pare namin magagandang lalaki. Mga ganyan, di ba? O, yan eh, kasama sa argumento yan eh. O, kaya sinasabi natin, yun lang ang sagot ko, meron kami. Wala kayo eh. O, ngayon, kung gusto yung magkaroon, eh di, <laughs> dito kayo. <laughs> Di ba? Ganun kasimple. Bakit ka makikipagdebate ng gusto? Iba yung level nila sa level natin. Makikipag-argumento ka tungkol sa simbahan, etc., etc.
Iba yung pananaw nila ng simba. Iba yung pananaw ng kaligtasan. Sa kanila, hindi kinakailangan ng gawa. Kinakailangan ay pananampalataya lang, ayos na. Sa Katoliko, hindi ganon. Kaya kahit anong paliwanag mo, yung mga sarado isip, which is, sasabihin ko, mga ideolog. <laughs> Hindi sila talaga mga religious people, mga na go-govern sila ng ideology ng relihiyon. Kaya nga, ang hirap kumbinsihin. Huwag nyo nang sikaping kumbinsihin pa yung mga yan. Actually, yung apologetics hindi para sa kanila eh. Ang apologetics para sa atin. Pa? Kaya, kita nyo, ang hirap, iba yung level nila sa level natin pagdating sa pananampalataya. Diba?